Guys, good evening. Ayan, ito tayo ngayon guys. Maghihimay-himay tayo. Ito ba, balatan po natin itong ating gabi. Ano, bili ko ito siya guys, 35 pesos lang. Ayan, dalawang tali na siya guys. Kaya ayan, ito tayo ngayon guys. Pinabalatan natin itong gabi. Then naglagay, siyempre guys, naglagay ako ng plastic sa aking kamay kasi dumidikit po ang tagta nito. Kaya ayan, ito tayo, patuloy tayo maghimay sa ating lulutuing gabi. Ang luto pala natin ito guys ay ating papaksiwan. Kaya ayan, patuloy lang po tayo maghimay nito guys hanggang sa matapos na po tayo. Ayan, panoorin lang po ninyo ang aking pagluluto nito ng paksiw na gabi. At ayan guys, sa wakas luto na rin ang ating paksiw na gabi. Ayan. Ito tayo guys, start na tayo sa ating pagkain. Ito po pala ang ating hapunan ngayon guys. Ayan, ito ang ating ulam ngayon ng hapunan. Paksiw na gabi. Kaya ayan guys, try niyo po guys, suka lang po ito, Magic Sarap. And siyempre may tubig po talaga. And then isang tuyo lang po ating hinalo nito guys. Kaya sarap ng kain ko dito guys. Masarap kasi paborito ko itong paksiw na gabi. Kaya ayan guys, hanggang dito na po ating video guys. Kaya ayan, ang sarap ng kain ko dito. Thank you for watching.